Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inaasahang makakalikha ng karagdagang trabaho at kita ang mas pinalawak na petrochemical manufacturing complex sa Batangas City. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inaugurasyon ng 160 ektaryang pasilidad ng JG Summit Oleogins Corporation ngayong araw. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na magdadala ang Petrochem Complex ng dagdag kitang aabot ng hanggang 215 billion pesos at magbubukas ng nasa 6,200 trabaho sa taong 2025. Ani Marcos, maliban sa pagpapakitang gilas ng bansa sa teknolohiya at industrialization, patunay ang pasilidad ng kakayahan ng mga Pilipino. Nagpapakita rin umano ito ng kumpiyansa sa negosyo at pag-usbong ng sektor ng manufacturing. Tiwala si Pangulong Marcos na makakatulong ang pasilidad sa pagpapalakas ng ekonomiya at paghikayat sa mga negosyante na mamuhunan sa bansa. Titiyakin naman ng kanyang economic team na mapagaan pa ang pagproseso para sa pagbubukas ng mga negosyo para maisulong ang ekonomiya ng bansa. Unang itinayo ang JGSOC Complex noong 1998 para sa pagmanufacture ng mga kemikal. Ito ang pinakamalaking petrochemical investment sa bansa at tanging nagpoproseso ng naphtha para maging ethylene at propylene na pangunahing sangkap sa paggawa ng plastic. May posibilidad na pansamantalang ihinto ng Commission on Elections ang voter's registration para sa 2025 midterm elections. Ito'y sakaling magtuloy-tuloy ang petisyon para sa pag-amyenda sa saligang batas. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, sakaling maisulong ang petisyon na magsagawa ng People's Initiative, kailangang pagtuunan nila ng pansin ang pagberipika sa mga isinumiteng pirma. Sa ngayon, aabot na umano sa mahigit 600 munisipalidad ang nagpapadala na ng signature page para isulong ang People's Initiative, pero wala pang formal na petisyon para dito. Para maberipika ang mga pirma, kailangang katumbas ang mga ito ng 12% ng nasa 68 million na rehistradong botante. Ang bawat legislative district ay dapat na may representasyon na katumbas ng 3% ng mga rehistradong botante doon. Dagdag ni Laudiangco, kailangang beripikahin kung galing sa totoong tao at rehistradong botante na may record sa COMELEC ang mga isusumiteng pirma.
Ikukumpara naman ang mga pirma sa mga naunang nakalap mula sa voter registration. Samantala, inaasahan ng COMELEC na madadagdagan ng abot sa 3 milyon ang bilang ng mga boboto sa 2025. Muling binuhay ng Armed Forces of the Philippines ang AFP-CIG o Counterintelligence Group para tumulong sa pagtitiyak ng seguridad ng bansa. Binuo ang AFP-CIG noong Disyembre 29, 1989 at na-deactivate noong 1995. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, misyon ng AFP-CIG na suportahan ang militar sa pamamagitan ng paglaban sa pang-eespiya at pananabotahe ng ibang bansa. Binuhay anya ang AFP-CIG batay sa utos ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na baguhin ang pagharap sa mga pagbabanta sa bansa. Pinangunahan ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. ang reactivation ceremony ng grupo noong Huwebes sa Camp Aguinaldo. Sa isang talumpati, binigyang diin ni Brawner ang kahalagahan ng grupo sa pangangalaga ng seguridad ng bansa sa gitna ng pagbabago ng security landscape ng mundo. Hinimok niya ang mga tauhan nito na pagsikapang paigtingin ang kahusayan, maging bukas sa pagbabago at itaguyod ang pinakamataas na antas ng integridad. Patuloy na tinutulungan ng Department of Agriculture ang mga magsasaka ng sibuyas sa Central Luzon na sinalanta ng pesteng harabas o army worm ang mga tanim. Sa isang pahayag, sinabi ng DA na pinaigting nito ang pagpapadala ng tulong sa mga apektadong magsasaka sa Nueva Ecija at Tarlac. Ayon sa ahensya, nagpamahagi ito ng higit 2 tonelada ng onion seeds na nagkakahalaga ng 30.4 million pesos sa ilalim ng High Value Crops Development Program simula pa noong Disyembre. Magbibigay naman ang Bureau of Plant Industry ng oil-based insecticide at technical assistance sa mga apektadong magsasaka. Mamamahagi ang DA ng karagdagang 1.3 tonelada ng binhi sa mga taniman. Maglalaan din ng apat na cold storage facilities para sa mga aning sibuyas. Bibili naman ng organic insecticide at pheromone lure ang mga lokal na pamahalaan. Nasa 366 na ektarya ng pananim ang inatake ng mga harabas sa mga bayan ng Bongabon, Talavera at Palayan City sa Nueva Ecija at sa mga bayan ng Anao at San Manuel sa Tarlac.
Balita sa kalakalan, nagbabala ang PEZA o Philippine Economic Zone Authority sa posibleng pagtaas ng gastos sa shipping dahil sa patuloy na tensyon sa Red Sea. Sinabi ito ni PEZA Director General Tereso Panga kasunod ng pagkakasuspinde ng mga ruta ng mga barko sa Red Sea. Anya, maaaring tumaas ng hanggang 15% ang mga shipping fee at maantala ng hanggang 10 araw ang pagluluwas ng produkto sa pagitan ng Europa at Asya. Ayon pa kay Panga, makakaantala sa pandaigdigang kalakalan ang tensyon sa Red Sea at mauuwi ito sa pagbagal ng produksyon at delivery na magdudulot naman ng pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Tinatrabaho anya ngayon ng PEZA at ng mga negosyo at ahensya ng gobyerno na mabawasan ang problema ng mga maapektuhang exporter at supply chain. Sinuspinde ng ilang shipping line ang kanilang mga ruta sa Red Sea dahil sa pag-atake ng mga rebeldeng Houthi mula sa Yemen sa mga barkong dumadaan doon. Nasa 10% ng kalakalang pandagat sa mundo ay dumadaan sa Red Sea. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Willard Barcelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.